Ayan, yari na. Nalinis na natin, natanggal ang kalawang.
Ang gagawing singsing, kinuha ko ito dito sa tubo. So grinder ko lang para malinisan, and then lagari ang aking ginamit dahil hiniram yung grinder. So ito, kakakuha na tayo para sa singsing. Medyo pupukpukin natin yan para mag-oblong ng konti. Ayun, pwede na. Konti pa. Pwede na siguro yan. Pwede na. Uli tayo ng puluhan para sa maliit na sunda. Baon agad yun. Dahan-dahan naman, Lodi. With love ba? Sabi nila, with love. Oh, ayan, ayos na. Talab na talab na. Magpapainit na ulit tayo.
Kalawangin na. So gagawan ko siya ng puluhan. Ngayon, masyadong maiksi itong kanyang ikog o napakaiksi. Parang pako na dos lang ang haba nito. So napakaiksi, prone yan sa pagkahugot. So ang paraan dyan is guguhitan natin yan dyan para ikat ng cutting disc sa grinder. Para humaba siya at least baka ito ay mga over 3 na ito, 3 inch. Bago natin ibaon dun sa kahoy na aking gagawin puluhan.
Ang tawag sa bala na ito is cutting disc. Ito ang gagamitin ko para i-cutting itong area na ito upang pahabain yung kanyang buntot ito. Kung tawagin ito ay buntot, ikog sa Bicol. So para humaba siya, ang purpose nun is para mas malalim ang magiging baon. Kasi kung ganito lang kaiksi, so madali ang mahugot. So palalalimin natin at least 1 inch additional.
So ayan yung kanyang mark, palatandaan ng kanyang magiging limit kung hanggang saan yung aking ikakat.
Ito naman sa balang ito is flap disc. So ito ay liha number 120 flap disc. Ayan o, flap disc. <clears throat> So yan ay gagamitin natin para alisin ang kalawang at yung mga talas na naiwan mula dun sa ating pagkakakating.
Ngayon ay nayari na natin, malinis na, naalis na ang kalawang, and then humaba na ang kanyang ikog na tinatawag. Halos ang katumbas nito is 4 inch. <clears throat> So okay na yan, safety na yan.
Ngayon ay meron na tayo ditong ikog na malinis, paklang ng buli, bago natin siya isalang doon sa ating pinabagang kahoy. So lalagyan natin siya ng paklang ng buli para maprotektahan, ma-maintain ang ating bakal.
At ito naman ang ating pababagahin bago ibaon. Dapat talaga yan ay itinutubog sa apoy. Di na, ano, pinaiinit. Inihaw na bakal. Ayan, safety na. Protektado na ang ating blades. So, pagpapabaga naman ng puluhan ng ikog ang ating gagawin.
Ito ang ating muli, bala ng barena, pangkahoy. O, bubutasin muli natin yung ating pagkakanaan ng puluhan ng ikog. Dahan-dahan, baka pati paa madamay ang sibilyan. Oh. Aba, ba't pa hugot? Ang pangit ng paa mo, Lodi. <laughs> Okay. Ating hanguin yan. Pwede na yan. Patatagalin pa ba yan? Tirahin na natin. Eto na. Ayan, nagbabaga-baga. So, saka na natin yan ipabaon din eh. <clears throat> So, umuusok-usok. Dating gawi. Nakabaon na siya uli. So, maiksi lang ito. Ito ay yung ginagamit pag sumisisid. Kapag sisisid ka, mas maganda may dala kang ganito kaiksi. So, nakabaon na. Ang kasunod niyan, pagpuporma naman. Kaya kasama sa istorya yung pagtatabtab bago natin gamitan ng grinder na pinakang mas mabisang pangmulde ng ating puluhan. Medyo malayo-layo pa sa hulmahan. <laughs> Ay, sama pa ng puluhan natin ah. So, sa puluhan, yung part na yan, yung dulo is napaka-importante niya, katulad yan ito. Yan. So, huhulmahan muna natin yan before ito. Sa paghuhulma ng palasungsingan, pwede naman natin gamitan ng lagari yan para ikat lang yung kahoy dito para lumitaw yung ating singsing bago natin i-final ang hulma sa pinakang mismong handle. Tayo ng flat disc number 100. Mas maganda kung may mas matalas para mas mabilis. So dahil itong available, ito ang gagamitin ko, number 100. Yung kanina is number 120. Para sa pag mas maayos na hubog nitong ating handle.
Meron tayong flap disc, napakadali lang maghulma ng puluhan compare sa mano-manong diskarte. Kumbaga makina. So ito, napakalapit na sa katotohanan ng ating handle. So syempre hindi pa tapos yan, aayusin ko pa yan.
Okay na, nayari na natin yung kanyang puluhan, may design and then merong lock para sa ating kamay kapag nagpapawis. Ay pag hinawakan natin, mabasa ng pawis o mabasa ng any liquid, hindi siya agad-agad ay bibitaw dahil doon sa kanyang mga lock. So napakahalaga niyan, napakahalaga ng kanyang gagampanan, kaya kailangan dapat meron yan. So ito naman, ano lang to, plus factor lang ito. Pero meron tayong paggagamitan yan. So ito naman is okay na. So tapos na ang ating ginawang puluhan. So ngayon nagpalit tayo ng panglinis naman ng kalawang dahil masyado naman na itong makalawang. So ngayon lilinisin muna natin bago natin hasain. Tanggal kalawang muna para mas suwabe. Ngayon ay napakalinis na. Natanggal na ang kanyang mga kalawang. So suwabing suwabe. Napakagandang hawakan. Pangsisid.
Ayan, yari na. Nalinis na natin, natanggal ang kalawang, nalagyan ng puluhan. So, meron din siyang kaunting design. Horse head. Meron naman siyang hand grip o pinakang maglalak. So, okay na okay na. And then, nahasa din natin ng bahagya. Ang tawag yata dito is sungot hipon. So, okay na. Ayos. Ayan, yari na. Nalinis na natin, natanggal ang kalawang, nalagyan ng puluhan. So, meron din siyang kaunting design. Horse head. Meron naman siyang hand grip o pinakang maglalak.